Nang dahil lang sa pagpapakain ng kalabaw, nauwi sa pamamaril ang pagtatalo ng magtiyuhin sa Negros Occidental. Balik-kulungan tuloy ang pamangkin na suspect na una nang nakulong dahil sa frustrated murder. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Mismong magkakadugo ang nagkagulo na ikinasawi ng isa. Lahat ng yan dahil lang sa pagpapakain ng kalabaw. Pasado alas sais ng gabi noong Lunes, nakatanggap ng report ang Bacolod City Police Station five ng insidente ng pamamaril sa Crossing Carmen, Barangay Granada, Bacolod City, Negros Occidental. Sugatan ng kuwarenta y singko anyos na si Noel Cahina, habang ang tatay niyang si Rafael Cahina, setenta y dos anyos, agad nasawi. Pinagbabaril ang mag-ama ng mismong kaanak nilang si Jano Cahina, trenta y singko anyos. Nagtatrabaho si Jano sa isang airsoft range kung saan nangyari ang insidente. Kwento ni Noel, sinita raw ni Jano ang tatay niyang si Rafael na huwag pakainin ng damo ang alagang kalabaw. Nang dahil doon, nagkasagutan hanggang sa nagkainitan ang dalawa. Pero si Jano dumepende sa kanyang improvised weapon at tinira ang tiyuhin, maging ang pinsan na si Noel. Sa follow-up operation, naaresto si Jano ng mga pulis. Lumalabas sa investigasyon na dati nang nakulong ang suspect dahil sa kasong frustrated homicide. Nakalaya siya nang matapos na ang kanyang sentensya, pero balik rehas na naman siya ngayon dahil sa kasalanan na hindi niya lang inulit, kundi pinalala pa. Nasa kustodiya siya ngayon ng Bacolod City Police Station five at mahaharap sa kasong homicide. Dead on arrival sa ospital ang labing-sais anyos na estudyante matapos siyang paulanan ng bala pasado alas dose ng hating gabi kanina. Natutulog daw sa tricycle ang biktima kasamang iba pang kaibigan nang hintuan sila ng dalawang hindi pa kilalang sospek sakay ng motorsiklo na mabilis nakatakas. Na-recover naman ang ilang basyo ng baril na hindi patuloy ang kalibre sa ngayon. Patuloy ang investigasyon sa insidente. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.